Good morning, guys. Another day, another vlog. For today's vlog ay, for today's vlog, pupunta kami ng palengke. Mamalengke ang Kajino. Alright. Pupunta kami sa <clears throat> palengke dito sa Albania. And then maghahanap ng baunan para magamit namin sa oven. So, go. Lalakad lang. Hello guys, uh, nandito ako sa palengke ngayon at uh, bibili tayo ng pang daily food ano natin, food allowance. At uh, titingnan natin kung saan aabot ang one thousand lek, kung ano-ano yung mabibili natin sa one thousand lek. Tara, samahan niyo ako guys. Let's go! Dito na tayo sa palengke. Let's go. two hundred na giniling. Napakadami. two hundred lek. Uh, one forty sa peso. Bili na tayo guys. Let's go! Bayad ng Kajino. Puro coins. Bumili ng isang kilong baboy. Magkano yung Kajino? Ayan, nagbibilang na po sila. Nilali, Soko Lali. Dito kami sa palengke. Dito kami sa palengke. Oh, bili naman tayo guys ng ewan ko kung ano yung mabibili natin dito guys. Alright, so si Kajino, nakabili na. Basura. Dito tayo sa kabilang side ng palengke. Dito. Doon yung bilihan ng isda. Kano nga ba ang Kajino yung isda doon? Dalawang daan, di ba? Yun, tayo. Let's go.
This one? No, uh, ask to Dominic. Only Bo Bogla. Dominic, ha? Bibili lang ako two hundred. Sila Sir. Binigyan niya ako ng two hundred. Ayan guys, nakabili tayo ng salmon sa halagang two eighty. two eighty lang. Let's go. Tapos bibili tayo ng bawang sa ating kaibigan. one hundred lek lang. Pupuntahan natin. Let's go. Ah, dito tayo sa bawang. Ayan na si Laling. Makikita na naman ako. Yung Jess, Laling. Mir. Bumili ako ng bawang one hundred lang. Bravo.
Bravo.
Oh, oh, kusyo. Mas ka problem. Pashin. Yan. Sandaan lang to. Bugkos. Alright. Bibili naman tayo ng pipino. Tsaka, hello.
Bio. Bene bio, super, super Pomodori bio.
Super.
Musha.
Nasaan yung plastic ko? Hindi ko kapa.
Napal.
Na, stop up. Titingin tayo ng pipino. One, two, pang baon-baon ba? Three, mga apat lang. Holy. Alright. fifty. fifty lang to. Meron na akong apat na Faleminderit. Alright. Dito naman fifty naman to. Kamatis ng fifty, fifty. Gino, say hi. Meron tayo nakasalubong na Pinay, mga kaibigan.
Ay, kabayan. <laughs> Hello po.
Ano, kawayan?
Kabayan. May Pinoy din dito. Saan tayo sa carrots? Dito o doon sa... Ay, dito kay ano? Kay kaibigan. Ayan, dito. seventy lang. Mga tatlo. Nakabili nga rin ng tatlong ano. Kabayan. Tayo sa madaming carrots. Hmm. Pwede na kayo mga. Salamat ng napakadami. Sa talagang ano, luwaran.
Luwaran?
Ito. Ito ba itong uh, ano, pang, pang lang ko. Nasaan na yung malaki? Ito. Ay, kambal. Tatlo lang para isang post ito, ito, ito. Tatlo lang. Dali. Oli. Scatter. Oh, wow, forty daw.
O, pa dhe një qik, edhe një qik. E për, e për shtatë tash, jo gjashtë. Edhe një qind leke me mua. Ke? S'ka gjë e po. Një qind lek mami.
Oh, forty lang to, guys. Oy, parliamentary.
Nuk ka gjë.
<laughs> Sinuklian pa ako. Hindi tayo manok. Only suko. Dukili. Ah, dumilek. <laughs> May pa. Na, na ano ako ng <laughs> dalawang kilo, mahal yun.
Amin mo pati yun.
Oo.
Pang isang buwan.
Only two hundred. two hundred lek lang. Gino. Ano yung binili mo?
Ah, nahi.
Nahi. Nahi, nahi.
Wings. Chicken.
Uh, Dumilek. Dumilek. Yun, no? Dumilek lang tayo, guys. <clears throat> Dami lang ano yung olive oil. Ay, tanong mo yung ano, yung original na olive oil.
Salad olive oil.
Prit. Oh, ska problem. fifty lang guys. Oh, dalawang puso na yan. Ang two hundred fifteen ano ko na. Faleminderit. Ayan guys. Ah, five hundred pala. five hundred. Kajino, kasama ko siya ng malengke. Ayan, ang dami niya nang pinamalengke. Magaling ng gadget. Ng casino. Dito kami sa fish market. Anong tawag nga ba dito? Ah, ano? Casino? Yung ano nila? Ah, tawag dito sa palengke nila?
Market.
Meron wet market. Yung wet market.
Sa atin. Tawag niyan sa atin.
Ang tawag dito sa Arab, nakalimutan ko.
Wet market.
Hindi, merong ano. Hello, what's up? Uh, dito na ako ngayon sa bahay. Naka... Ito nga pala yung mga pinamili ko. Yan, isang salmon. Worth two hundred fifty. Two, two fifty, sorry. Two nine, two eighty. two eighty yan. Tapos ito two hundred na giniling. Isang daan na bawang. At uh, singkwentang pipino. singkwentang pipino at two fifty na manok. At forty na carrots. forty leaf na carrots. Yan. Mga one week na yan. Meron pa kasi akong mga ano, <clears throat> mga ulam sa ref. So, ayun. It's a wrap. Thank you.